So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is uh, Home of Love Advice. At nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga dagdag kaalaman tungkol sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time mga kamamay, ang pag-uusapan natin at magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin upang umiyak ang isang lalaki sa paghahabol sa iyo. Ayan, so ito na mga kamamay ang inyong nire-request sa akin. Okay, kung uh, lagi niyo tinatanong sa akin kung ano ba yung mga kailangan nyong gawin para hindi na po, okay, kayo yung palaging umiiyak sa paghahabol sa oras ng isang lalaki. Okay, so mga kamamay, isa lang hinihiling ko, if ever na gusto mo yung ganitong klase ng uh, mga love advice, huwag mong kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. So huwag natin masyadong patagalin, ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang umiyak ang isang lalaki sa paghahabol sa iyo? So number one, manahimik ka kapag ka nagtatampo, naiinis o nagagalit ang isang lalaki. Mga kamamay, yung tipong kapag ka siya ay nagalit sa inyo, yung tipong may nagawa kang uh, hindi mo maintindihan kung nagawa mo ba o hindi, basta nagagalit lang siya sa iyo. Ganyan kasi ang isang lalaki, yung tipong nawawala na yung feelings niya sa iyo, yung tipong nagkakalabuan na kayo, minsan nagagalit na lang sila sa inyo, naiinis, nagtatampo ng walang dahilan. So anong dapat mong gawin? So kailangan mo lang manahimik, huwag mo siyang papatulan. Okay? Kung dati-rati, oras na magalit siya, bubungangaan mo. Oras na magtampo siya, okay, tatalakan mo. Well, ngayon, hindi po. So, babalik rin mo ngayon ang sitwasyon. Yung tipong ginagawa mo dati, yung tipong uh, sinisigawan mo siya, okay, sinusuklian mo siya ng maanghang ng mga salita, ngayon, huwag mo na siyang patulan. Ngayon, hayaan mo lang siyang umimik ng umimik, hayaan mo lang siyang magpaliwanag ng magpaliwanag, hayaan mo lang siyang magalit sa'yo. Kung alam mo naman na wala ka namang ginagawa, puro init lang ng ulo ang kanyang inuuna, huwag mo na siyang patulan. Huwag mo na siyang, uh, okay, bigyan pa ng panahon na makipagtalo sa ganyan. Kasi po mga kamamay, the more na ginagatungan mo ang isang apoy, the more na nakikisagot ka sa kanyang mga sinasabi sa'yo, the more na sinasabayan mo yung init ng ulo niya, the more na hindi po kayo magkakaintindihan. Pero kung ang gagawin mo ay hindi mo papatulan yung init ng ulo niya, bababa po ang ego ng isang lalaki. Yung kanyang pride ay bababa. Kasi ang isang lalaking galit, halos sumobra sa taas ang pride niyan sa kanyang sarili. Okay, pero kung hindi mo yun sasabayan, walang pupuntahan ang pride niya. Walang pupuntahan ng ego niya. Hindi niya maitataas ang pride niya sa sarili niya kasi nga wala kang balak sabayan ito. Kaya ang isang lalaki ay magtataka, magsisisi. Okay, kasi nawalan ka na ng gana sa kanya, hindi mo na siya pinakikialaman, hindi ka na nakikipagtalo, wala ka ng time para, okay, patunayan pa yung sarili mo. Kapag kaganyan ang ginawa mo sa kanila mga kamamay, okay, maghahabol po ang mga yan sa inyo.
Kasi mararamdaman niya na hindi ka na interesado sa kanya. Mararamdaman niya na baliwala na lang siya sa buhay mo. Kaya ang mararamdaman niya, uh, maiiwanan siya mag-isa. Yan ang, makik- yan ang uh, mararamdaman niya sa kanyang sarili na tipong uh, pati ikaw nagsawa na sa kanya. Kaya ang mangyayari, mababaliktad ang sitwasyon. Siya naman ngayon ang hahabol sa'yo kasi nafe-feel niya na nawawala na siya ng halaga sa'yo. Okay, so yun yung number one tips ko sa inyo mga kamamay. Huwag mo siyang papatulan sa mga init ng ulo, sa mga away at sa mga tampo. Para sa ganun, bumaba po ang pride ng isang lalaki. So number two, para umiyak ang lalaki sa paghahabol sa'yo. Ipakita mo na nagbago ka na. Kung dati-rate, ikaw palagi yung habol ng habol. Kung dati-rate, ikaw palagi yung nagmamakaawa sa kanya, nakikiusap, na wag, mo, wag kang iwan. Pwes ngayon, baliktarin natin ang pangyayari, baliktarin natin ang mga bagay-bagay para umiyak ang lalaki sa paghahabol sa'yo. Ipakita mo na nagbago ka na. Yung ikaw na dating uh, umiiyak sa kanya, nagmamakaawa, huwag mo nang gagawin yon. Ipakita mo lang sa kanya na kung ano man ang ginagawa niya, hinahayaan mo lang. Okay? Iparamdam mo sa kanya na hindi ka na okay, apektado sa mga ginagawa niya. Iparamdam mo sa kanya na hindi na ikaw yung dating ikaw na mahina, yung dating ikaw na iyakin, yung dating ikaw na naghahabol. Kasi po ang isang lalaki, the more na naghahabol ka, pinapakita mo na sobrang mahal mo sila, the more na lumalaki yung ego niya, the more na lumalayo yung feelings niya sa inyo. Kasi naniniwala sila na hahabulin niyo sila every time na lumayo sila. Every time na magloko sila, which is yun ang gagawin mo ngayon. Ipapakita mo sa kanya na nagbago ka na, hindi ka na naghahabol at bahala na siya sa buhay niya kung ano man ang kanyang gawin. Sa paraang yan mga kamamay, hindi, hindi manhid ang mga lalaki kapag ka na-feel nila na nagbago ka na, wala na yung concern, eh talagang sila naman yung maghahabol sa inyo. Sila naman yung maghahanap ng oras sa inyo. Bakit? Eh kasi alam nila sa sarili nila na sila yung mali. Okay? Ginagawa lang nila na ipagpatuloy ito kasi naghahabol ka. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay, itigil nyo, okay, ang pagiging concern nyo sa kanila. Huwag nyong ipakita yung dating kayo na mahina. Ipakita nyo na wala kayong pakialam sa kanila. At sigurado ako maghahabol ang mga yan sa inyo. Okay? So number three, huwag magbigay ng sobrang oras sa kanya. Ang hirap kasi sa atin, ang hirap kasi sa inyong mga girls. Masyado kayong nagbibigay ng sobrang daming atensyon, sobrang daming pagmamahal at oras sa isang lalaki. Kaya kapag ka kayo ay iniwan, kapag ka ang mga yan ay nagbago, ay talagang apektadong apektado kayo. Yung iba umiiyak, yung iba nagsisisi, yung iba sobrang lungkot, di ba? Yung iba nga, okay, may mga ginagawa pang uh, hindi magagandang bagay. Kapag ka kapag ka iniwan ng lalaki. So para po maghabol ang isang lalaki sa inyo, para umiyak siya sa paghahabol, kailangan wag nyo silang bigyan ng maraming oras. Kung dati-rate, okay, full time kayo sa kanya, lagi kayong nandyan, isang tawag, isang text, kahit nga miss call, nandiyan kagad kayo sa kanilang tabi. So ipakita nyo naman ngayon na kokonti ang oras ninyo para sa kanila. Okay? So kasi kapag ka nasanay sila na palagi lang kayong nandyan sa kanilang tabi, ngayon magbabago ka, so magtataka yan. Magtataka yan sa kanyang sarili, bakit bigla kang nagbago? Dati-rati naman kapag ka niyayaya kita, sumasama ka na. Bakit ngayon pag niyayaya kita, ang dami mo ng dahilan, ang dami mo ng ginagawa, ang dami mo ng mga priorities. So magtataka yan kapag ka nagbago ka. Magtataka yan kapag ka nilimitahan mo ang oras na ibinibigay sa kanya. Siyempre, dati-rati ang dali mong kunan ng oras. Siyempre, dati-rati, kung mabilis kang kuhanan ng oras, ngayon ang hirap na, medyo malaking adjustment yon. So mag-iisip siya ngayon. So siya naman ang hahabol sa inyo. Sila naman ang maghihintay para lamang makasama kayo. Siya naman yung maghihintay para makuha nila yung precious time ninyo. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, sapat, sakto at limitado lamang ang oras na ilaan nyo sa isang lalaki para hindi po sila nasasanay na palagi lang kayong nandyan para sa kanila. Para hindi nila maging habit, okay, na maging last option kayo. Alright? So next, ibigay ang dahilan kung bakit hindi ka na naghahabol. Mga kamamay, mabisa din po itong tips na to para sila naman yung maghabol sa inyo. Sabihin nyo sa kanila ang dahilan kung bakit tumigil na kayong maghabol. Kung dati-rati, pinararamdam nyo at ramdam na ramdam ng isang lalaki yung paghahabol ninyo, ngayon mapagod kayo at ipakita nyo at sabihin nyo sa kanya na titigil na ako sa paghahabol sapagkat iba na yung priority mo. Hindi na ako yung, yung gusto mo, hindi na ako yung mahal mo, kaya titigil na ako kasi napapagod na ako kasi alam ko naman na meron kang ibang pinagkakaabalahan. So kapag ka nalaman, naramdaman ng isang lalaki yung dahilan kung bakit ka na nag, hindi ka na naghahabol, eh sigurado ako siya naman ang magkakaroon ng paki sa iyo. Kasi alam niya yung mangyayari. Okay, kasi alam niya yung feeling na siya ay iiwan. Alam niya yung feeling na iiwanan siya ng taong mahal na mahal siya. Kapag ka ganon, siya naman ang magkaka-concern sa'yo, siya naman ang magkakapaki sa'yo, ikaw naman yung hahabulin niya. Kasi nung mga time na naghahabol ka, hindi mo sinasabi sa kanya kung ano, okay? Kung ano yung uh, gusto mong mangyari, basta habol ka lang ng habol. Gusto mo lang uh, makuhanan siya ng oras, gusto mo lang makasama siya, gusto mo lang mahalin ka rin pabalik. Which is, hindi ganun ang nangyayari. Ang nangyayari, lalong nagpapahabol ang isang lalaki, the more na hindi ka binibigyan ng oras, the more na iniitsapwera ka lang niya sa buhay niya. Kaya ang gagawin mo ngayon, Sabihin mo sa kanya kung ano ang dahilan kung bakit tumigil ka na sa paghahabol at sigurado ako matataranta yan ng pag-iisip kung bakit bigla kang napagod, bigla kang hindi naghabol, bigla kang tumigil. Okay? So sigurado ako, siya naman yung maghahabol, siya naman yung makakaramdam ng takot sa kanyang sarili. Okay, takot na maiwan ng isang taong totoong nagmamahal at ikaw yon. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, sabihin niyo sa kanila kung bakit kayo ay napagod ng maghabol sa inyong mga minamahal. At sigurado ako, sila naman ang hahabol sa inyo. Okay? And last, at ang pinaka the best, i-improve mo palagi ang sarili mo. Okay? The more na hindi mo nabibigyan ng pansin ang sarili mo, the more na nawawala yan sa buhay mo. Bakit? Eh, nalalaos ka na, nalolosyang ka na, okay, naluluma ka na, may mga bago siyang nakikita sa paligid, may mga bago siyang nakikilalang mga kaibigan. So ano pa ang dahilan ng isang lalaki na bigyan ka ng oras, na habulin ka kung sa tingin niya may mga mas higit pa sa'yo sa ibaba, okay, or sa labas. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, para umiyak ang isang lalaki sa paghahabol sa inyo, i-improve niyo pa rin ang sarili ninyo. I-improve niyo ang inyong mukha, ang inyong ugali, ang inyong kaalaman, ang inyong skills, ang inyong status, at kung ano pa, at kung ano pa man sa buhay ninyo. Makakatulong yan mga kamamay para po maging uh, uh, aligaga ang isang lalaki ng paghahabol sa iyo. Kasi, okay, marami ka nang binago sa sarili mo. Kasi marami ng qualities na meron ka na hindi siya papayag na baka makuha ka ng iba. Kaya talagang ang isang lalaki ay magkakaroon na ngayon ng pagkakataon na umiyak sa harap mo at habol-habulin ka kapag ka bago ka na, kapag ka nag-improve ka na sa iyong sarili. Alright? So yan lang mga kamamay ang aking uh, ilang mga tips na maaaring i-share sa inyo para umiyak ang isang lalaki sa paghahabol sa iyo. This is uh, Home of Love Advice. If ever na nagugustuhan niyo po yung ganitong klase ng love advice, huwag niyong kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari ko pang i-share sa inyo. So once again, this is Home of Love Advice. See you for our next vlog. Paalam!